Ayan o, sinalubong na ako. Ayan. Ayan ang dalawa.
Pinex kita.
Mm-mm. Walang ulan ngayon. Ayan ang dalawa. Mm, mm. Mm, Max. Itong batuta ko ito. Ayan o. Ayan. Kanina na tama sagasaan ng ano, tricycle kanina yan. Uy, anong sabi daw? Ah, opo. Mm, mm. Sinundo mo si mama? Oo, sinundo. Opo. Mm, tara na.